Hi vlog, good evening. Right now, napapansin niyo wala kaming video because we're so busy from our work. So I hope you'd understand us. Wala pa kaming maisip na content. Pero mag-a-upload pa rin kahit walang content. Parang content na iwan lang. Iwan.
Kanta na. Nakoy kanta.
Ah, sige. Kakanta daw siya.
Iwan. Knock knock.
Who's there?
Iwan.
Iwan who?
Mahal kita, mahal kita, hindi to bola. Hindi ka man lang sana ako'y nasa langit na. Mahal kita, mahal kita, hindi to bola. Ngumiti ka man lang sana, wag lang iwan. Nabat mo ba na? <laughs> Hindi ko mao.
Mukatawa ko. Way lain.
Yan sa mga kanta. Sa time ganan nga kanta.
It depends on what you think, on what you like, on what you want me to hear.
Wala akong maisip.
Wala na siyang maisip. Yun lang naman yung purpose ng video na to po, para ipaalam na wala po kaming content. Pero mapopost pa rin. Nang ganda-gandahan.
Sige, magtatanungan tayo. Sige na ba?
Ano? Pagkalamira ka. Sige.
Tanungan tayo.
Magtatanungan na kami. Anong tanong? Anong tanong? Start. Start mo. Ikaw mauna.
Ang tanong ko ay, ikaw mauna, ikaw mauna.
Anong random question?
Yeah. Tanong ko ay,
Kailan yung huling tae mo?
Kanina lang mga 6, mga alas 6.
Anong klaseng tae? <laughs> Matigas? Mahaba? Ba't ka natutulala dyan?
Huwag nang tae kasi ano, may kumakain dyan.
Pasensya na po sa mga kumakain dyan.
Cute.
Gwapo-gwapuhan.
Ang tatanong ko sa'yo, cute ba ako?
Cute, pogi, at saka masarap.
Sige, ikaw magtanong ka.
Ako na lang palagi. Wala bang sayo?
Hindi ka pa nga nagtatanong.
Marami na akong naitanong.
Sige, magtanong.
May kabit ka ba?
Wala. Wala po. Ako naman magtatanong ako. Maganda ka ba?
Tingin mo?
Minsan.
Palagi.
Minsan lang.
Palagi.
Mabango ba ako?
Mabaho ka. Walang mabango sa'yo. Nung una pa lang, nung nanliligaw ka pa lang.
Nahiya ka.
Pero ngayon na matagal na.
Eh, ba't ang haba ng sinasabi mo?
Lahat ng baho na amoy ko na.
Ang haba ng sa sinabi mo. Oo, hindi lang naman ang sagot.
Mabaho ka. Oo. Sobra.
Ayoko na.
Yun lang naman guys. Parang ano lang, eme na mga content. Ang ganda ng cam. Parang nakakaganda. Comment lang kayo guys kung may mga tanong-tanong kayo like paano ko to ginawa?
Ano?
Try. Comment down below for my content next time. Bye!